Maganda at mapagpalang araw muli nga pala sa inyo mga ka-Joyjoy. For today's video, samahan niyo ako kung saan magkakabit kami ng signage board ngayon. Siyempre, shoutout muna natin ang may-ari kay Madam Maria Nina Cotero. Maraming salamat po sa tiwala, ma'am, dito para ako ang inyong napagkatiwalaan na magkabit at gumawa ng mga ito. Ganon din kay Boss Andy Diato Apostol na siyang nagsama sa akin para gumawa dito sa company ng Nutri Innovation. Shoutout nga rin pala kila kuya, kila boss na gumagawa naman dito sa labas. Landscaping naman ang kanilang project. Kaya saludo naman ako sa mga ganitong mga lalaki at talaga namang nagpupursige para buhayin ang kanilang pamilya. At lumalaban ng patas at nagtatrabaho ng marangal para maitaguyod ang kanilang pamilya sa kahirapan. Saludo ako sa inyo mga ka-Joyjoy.
A few moments later.
At kung makikita nyo nga mga ka-Joyjoy, eh pinakita ko, eh nailapat ko na at na-welding ko na ang ating ginagawang frame para sa kakabit nating signage board ng Nutri Innovations Company. Wini-welding ko na rin at pinupull weld ang mga ito nang sa ganon ay mas matibay at siguradong pulido ang ating gawa. Shoutout muli kay Boss Andy Diato Apostol na ating silbing helper at mga taga-abot. Siyempre, itinuturo natin yung ating ginagawa sa taas at nililayout bar level na rin para sigurado tayo na maayos ang gawa at pulido. Hindi tayo masisisi ng may-ari na nagpapagawa dahil baka nga lumaglag ito kung hindi natin titibayan. Maraming maraming salamat, Boss Andy Diato Apostol, sa pagkakataon at pagtitiwala na ako ang naisama mo bilang isang karpintero dito sa paggawa sa Nutri Innovation Company. Kung makikita nyo nga ay nakapaglagay na rin ako ng kanyang bracket sa pader para totally matibay. Andyan nga rin si Ma'am Lynn at shoutout kay Ma'am Lynn. Maraming maraming salamat sa maayos at magandang pagtanggap sa amin dito sa company ninyo. Kung makikita ninyo, pinakita ko nung matapos na namin at totally finish na ang kakabitan naming uh, bracket ng aming signage na ilalagay ng Nutri Innovation. Shoutout din kay Ma'am Lynn na staff dito sa company, mga ka-Joyjoy. Ito nga pala yung signage na ikakabit namin. Niready na namin para itaas. Nagready na rin kami ng scaffolding para silbing apakan namin pagkabit namin nang hindi kami mahirapan mga idol. Ang ilang oras ay natapos na kami. Kung makikita nyo, iligpit na ang mga ginamit naming apakan. At ito na nga pala ang finished product na ginawa natin ng signage board. Shoutout muna kay Kuya Bonnie na kasama natin dito sa paggawa. And of course kay Boss Andy Diato Apostol. Ayan na mga Lodi, successfully na ikabit na natin ang ating signage na ginawa. Nutri Innovations Company, maraming maraming salamat talaga po sa inyong pagtitiwala para ako ang mapagawa dito, ang mapagkabit. Isang karangalan po ang makagawa sa inyong kumpanya. At sana hindi kayo madala na ako ay tawagin pag kailangan ninyo ng gagawa sa inyong company.
At alam ko rin na bitin kayo, pasensya na rin po kung hindi natin na ipakita yung pagkabit namin dahil wala tayong videographer ngayon sa mga oras na to. Kaya naman sinulit namin ang trabaho sa mga oras na yon. Kaya nung pinakita ko sa inyo ay tapos na ang aming ginagawa. Abangan nyo po ang mga susunod ko pang gagawin dito sa kanilang kumpanya. Bye-bye po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo. See you on my next video mga ka-Joyjoy.